Tatlong dahilan para magustuhan mong kumain ng langka. Ang langka ay isang mahusay na pinagmumula ng maraming sustansya kabilang ang bitamina C, B vitamina, magnesium, at potassium at puno ng mga antioxidant na nagpo-promote ng kalusugan. Ayon sa ilang pag-aaral sa pananaliksik, ang langka ay maaaring magkaroon ng mga epekto sa pagpapababa ng asukal sa dugo at naglalaman ng mga sustansya na maaaring sumusuporta sa kalusugan ng puso at nagpapababa ng panganib ng ilang mga kondisyon sa kalusugan. Manood pa upang matuto ng higit pa tungkol sa mga potensyal na benepisyo sa kalusugan at nutrisyon ng langka, at kung paano isama ang malusog na prutas na ito sa iyong dieta. Una, maaari itong may benefit sa blood regulation. Ang langka ay naglalaman ng mga sustansya at phytochemical na may mga katangiang nagpapababa ng asukal sa dugo. Halimbawa, ang langka ay isang magandang pinagmumula ng hibla na tumutulong sa pagbagal ng panunaw at ang bilis kung saan ang glucose ay pumapasok sa daluyan ng dugo. Ang prutas ay mayaman din sa proanthocyanidins at flavonoids na mga compound ng halaman na may makapangyarihang mga katangian ng anti-diabetic. Iminumungkahi ng mga natuklasan sa pag-aaral na ang mga compound na ito ay maaaring makatulong na bawasan ang mga antas ng asukal sa dugo sa pamamagitan ng pagpigil sa ilang partikular na enzyme na kasangkot sa pagtunaw ng starch at pagharang sa pagsipsip ng starch sa digestive tract na maaaring magpababa ng mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Bagamat limited ang pananaliksik, natuklasan ng isang pag-aaral noong twenty twenty-one na kapag ang mga taong may type two na diabetes ay kumonsumo ng isang onsa ng jackfruit flour araw-araw sa loob ng labindalawang linggo, nakaranas sila ng mas malaking pagbawas sa kanilang fasting at post-meal na mga antas ng asukal sa dugo at mga antas ng pangmatagalang asukal sa dugo, control marker hemoglobin A one C mula sa baseline kumpara sa mga kalahok na kumain ng placebo flour. Tandaan na ang green jackfruit flour ay ginawa mula sa hilaw na langka, kaya ang hinog na langka ay maaaring magkaroon ng ibang epekto sa asukal sa dugo. Para sa kadahilanang ito, higit pang pananaliksik ang kailangan upang lubos na maunawaan kung paano nakakaapekto ang mga produkto ng langka, kabilang ang sariwang langka, sa regulasyon ng asukal sa dugo. Bilang karagdagan sa laman ng langka, ang mga buto ng langka na nakakain ay maaari ring mapabuti ang glycemic control. Iminumungkahi ng mga natuklasan mula sa mga pag-aaral na isinagawa sa mga hayop na ang fiber at carotenoid antioxidants na matatagpuan sa mga buto ng langka ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng mga antas ng asukal sa dugo. Gayunpaman, tulad ng laman ng langka, higit pang pag-aaral ang kailangan para kumpirmahin ang potensyal na anti-diabetic na epekto ng mga buto ng langka.
Pangalawa, maaaring palakasin ang kalusugan ng puso. Ang langka ay mayaman sa ilang nutrients na mahalaga para sa kalusugan ng puso, kabilang ang potassium, isang mineral na mahalaga para sa regulasyon ng presyon ng dugo. Kinokontrol ng patasa ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagre-relax o pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo at pagtataguyod ng paglabas ng sodium sa pamamagitan ng ihi. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga taong may mababang paggamit ng potassium ay mas malamang na magkaroon ng mataas na presyon ng dugo kaysa sa mga taong may sapat na paggamit ng patasa. Higit pa rito, iminumungkahi ng pananaliksik na sa mga taong may mataas na presyon ng dugo, ang bawat zero point six gramo bawat araw na pagtaas sa dietary potassium ay nauugnay sa isang one point zero milimetro ng mercury, M M H G, na pagbawas sa systolic na presyon ng dugo at isang zero point five two millimeters of mercury na pagbawas sa diastolic na presyon ng dugo. Ang isang tasa ng hiniwang langka ay naglalaman ng seven hundred thirty-nine milligrams ng potassium na sumasaklaw sa labing-anim na porsyento ng iyong pang-araw-araw na halaga para sa kritikal na sustansyang ito. Bilang karagdagan sa potassium, ang langka ay naglalaman ng iba pang sustansya para sa malusog na puso, tulad ng magnesium, na mahalaga din para sa regulasyon ng presyon ng dugo at fiber, na sumusuporta sa malusog na antas ng kolesterol. At pangatlo, isang mayaman na pinagmumula ng antioxidants. Ang langka ay mayaman sa iba't ibang mga proteksyon na compound ng halaman, ngunit lalo na mataas sa bitamina C at carotenoid antioxidants. Ang mga pangunahing carotenoid na nakakonsentrate sa langka ay all-trans lutein, all-trans beta-carotene, all-trans zeaxanthin, at siyam na C violaxanthin, na lahat ay may makapangyarihang cellular protective properties. Tumutulong ang mga carotenoid na mabawasan ang pinsala sa cellular, na maaaring humantong sa sakit sa pamamagitan ng pag-neutralize sa mga reaktibong compound na tinatawag na mga libreng radical, na maaaring makapinsala sa kalusugan kapag ang mga numero ay masyadong mataas sa katawan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga dieta na mataas sa mga pagkaing mayaman sa carotenoid, tulad ng langka, ay maaaring makatulong na maprotektahan laban sa ilang mga kondisyon sa kalusugan, tulad ng age-related macular degeneration, ilang partikular na cancer, at sakit sa puso. Ang langka ay isa ring mahusay na pinagmumula ng bitamina C, na may isang tasa na paghahatid ng hiniwang langka na nagbibigay ng twenty-two point six na miligramo ng mahalagang nutrient na ito, na sumasaklaw sa dalawampu't limang porsyento ng D V.
Ang bitamina C ay gumaganap bilang isang malakas na antioxidant sa katawan at mayroon ding mga anti-inflammatory properties. Ipinakikita ng pananaliksik na ang mga dieta na mayaman sa bitamina C ay nauugnay sa mas mababang rate ng ilang partikular na kanser at maaring maprotektahan laban sa sakit na neurodegenerative at bawasan ang mga kadahilanan ng panganib sa sakit sa puso tulad ng mataas na kolesterol.